Welcome to my YouTube channel. Watch at your own risk.
Drop that.
This is our video diary. Ershei family.
What's up, what's up mga tol, mga tol, mga tol, kamusta, kamusta? Welcome back to my vlog, no? Ah, ilang buwan kaming ano kasi puro itlog, kaya ngayon lang kami nag-vlog ulit kasi magluluto daw si Shin ng masarap ngayon, which is, anong tawag?
Yes!
Adobo na may kangkong.
So masarap daw yung ulam, kaya ano daw kami, vlog daw kami.
Puro kasi kami ano eh, sardinas, noodles, itlog.
Puro sardinas, itlog, noodles, ganun talaga, no? Pag ah, mm, medyo maralita, no?
Ngayon lang kami magkakarne ulit.
Na simpleng boy pamilyado lang. So, ayan. Kaya ganun talaga yung mga ulam namin, paminsan-minsan kailangan natin magtipid.
Mahal ng bilihin.
Mm, mihil ng mga, ama, mihil, no?
Okay.
Ang mahal ng bilihin ngayon, mga tol, grabe.
Ito naman yung malaki tsaka maliit na paper.
Tapos,
Gagawa kong airplane. Favorite ko kasi.
Okay. So, kamusta? Meron bang nakamiss kay Shi? Sa akin, wala naman siguro makakamiss kasi yung iba dyan, naiinis sa akin ng walang dahilan. <laughs> So, si Shi lang namimiss nyo. Alam ko naman yun. <laughs> Hindi, hindi. Wala, bawal ang nega ngayon, bawal ang nega.
walang nakakamiss sa akin.
So, marami, marami, marami kang fans club. Di ba mga tol, ang daming fans club ni Shi, no? Ayun, niluluto nyo.
Hindi ano-anong mga pang-fans mo.
So, yan. Uh, try ba natin ulit itong i-daily? De- mag-daily ba tayo, tol? Mga tol, gusto nyo? Comment lang kayo dyan kung trip nyo. Araw-araw na eh, walang nag-comment.
Eh, wala nag-comment.
So, ibig sabihin, walang magdi-daily vlog ulit.
Hindi, okay lang yun.
<laughs> Uh, tuloy-tuloy lang tayo kahit na walang ano tayo, wala tayong viewers masyado dyan.
Tuloy lang.
Okay lang yan. No? Ah, kamusta ang ano nyo? Tag-init.
Grabe init.
Grabe init, no? Di, pero masama daw uminom ng ano, palaging malamig ang tubig. Masama. Shoutout nga pala sa nanay ko. Shoutout mama and kay daddy dyan sa ano, sa ibang bansa.
Ba't masama?
Ha?
Ba't masama?
Masama daw kasi, di ba? Di ba masama uminom ng sobrang lamig kapag galing sa init?
Pag galing sa init, pero kung nasa loob lang ng bahay,
Eh, ganun pa rin eh. Grabe pa rin yung init eh. Ano ba naman, holy shit?
hindi naman sobrang init sa loob ng bahay ah, kaysa sa labas ah.
Depende, depende sa bahay yun, no?
Kaya yun nasa labas.
Depende sa bahay. Meron kasing ano talaga, lalo yung mga bahay na gawa sa yero. <laughs> Hindi, hindi sa pag-ano.
Kahit lupa naman yung bahay.
Sobrang init nun ngayon. Uh, yung mga shoutout sa mga may bahay na yero dyan, no?
Ito, ito, na, ito naman yung malaking airplane ko. Pinadikit-dikit ko yung paper.
Okay.
So mamaya shoutout natin yung eroplano ni Prince at kung gaano kakalat dito. Grabe.
Si Cloud, anong ginagawa?
Ang lupit. Si Cloud. Oh, ikot-ikot muna tayo dito sa bahay. Wala namang bago. Ganun ba rin? Ah, simple. Medyo naumay din kasi ako mag-content noon, no? Nagpahinga lang ako pero hindi ako tumigil. Hmm.
Na-hurt ka lang eh.
Bakit ako ma-hurt?
Kasi wala nag-aano sa kanya.
Oh, kahit hindi.
Mapapansin.
Hindi naman.
Joke lang.
Hindi, grabe to. Hindi, oy, hindi, hindi ko hangad yung ano, yung magpapansin.
Joke lang, parang tang.
Talagang gusto ko tong ginagawa ko to. Alam niyo naman na yun, di ba?
Joke lang, O A.
Oo na! Huwag ka na mag-explain! Teka lang ha, punta ako kay Cloud.
Lab.
Diamond painting.
So, ayan po yung ginagawa ni Kuya Cloud. Anong tawag dyan?
Diamond painting.
Diamond painting, SpongeBob. Ayan o.
SpongeBob Earth.
So, matyaga. Yan yung kanyang ginagawa pag hindi siya nagsiselfone. O, yan. Wala namang masyadong bago, makalat.
SpongeBob
Makalat kasi ang hirap magkikilos ngayon, sobrang init. Tapos dagdagan pa nito ni Prince, oh, ayan oh. Yan, daily grind yan si Prince, mayat maya. So, hindi na siya palagi nagsiselfone. Ito lang lagi yung nire-request niya. Yan. <laughs> Grabe. So, mamaya yan, mga seventy pirasong eroplano na yung nakakalat dyan. Paligpit ko lahat kay Shi.
Ilang araw lang yung buong papel eh.
<laughs> So, ayan po. Ano tawag dyan ulit? Adobo with with kangkong.
Kangkong. Para crunchy crunch.
No, para meron tayong nakakagat-kagat na malutong. Kaya naluwa namin ng kangkong yung adobo. So, ayan.
Ano, Cloud?
Binalatan ko yung maliit na sabi.
Uh, yan, shoutout sa Barley. Yeah, I am amazing, syempre. Wala nang iba. Ito yon, kuha tayo sample. So, pag gusto nyo mag-avail nito sa akin, P M nyo lang ako sa Facebook ko, Erick Peralta. Yeah. Maraming Erick Peralta dyan, pero type nyo Erick Peralta, ex-bad boy, ako lang yon.
<laughs> Yeah, boy.
Yeah. Shout out. So, wala namang bago. Ganun pa rin. Ah, ayun. Meron nga pala tayong... Si ano ba tawag dito? Ito. Pakita ko lang sa inyo. Ah. Teka lang mga tol. Ito, pakita ko sa inyo. Ah. Yan. So, nakita nyo ba yon mga tol? Ah, yun ang tinatawag na sunshade. No, do, kahapon lang siya dumating. Ang, ano bang benefits nun, me? Yung sunshades na yun?
Pang-shade ng sun.
<laughs> Gago.
So yung sunshades is mabibili sa Lazada sa three fifty. Kasama na shipping fee. O, di-, depende sa size, three by five to.
Oo, depende.
Yung sa amin. So sakop na mula pinto hanggang dun sa dulo sa kwarto. Medyo mahaba siya. Kahit sobrang init niya, hindi niyo masyadong ramdam yung um, paso nung araw.
Perfect yan sa may mga halaman.
Oo, sa may mga halaman at saka sa mga parking lot na walang bubong, okay yon, maganda yon. Highly recommended. Sa Lazada, Sun Shield. Yeah.
Sunshade!
Ay, eh di ganun na rin yun, di ba?
Shield! Kahit na, mali pa rin.
Oh, di sun ano daw? Ano?
Hala, walang toyo. Tingin ako sa kabila.
Sunshade. Yon.
Tingin ako sa kabila, toyo.
Oh, yan tayo eh. Wala na naman pambili ng toyo oh. Cut ko na to kasi kulang-kulang tayo ng mga ano eh. <laughs> Ayun, sanda.
Tingin ako ng toyo.
Hihingi siya doon sa kabila, kala utol. Itong aming mga isda. Alright. Ang mga gutom oh. Grabe naman. Parang ano to, may may kumakain ah. Teka lang ha, kuha tayo pagkain. Takaw. Hmm. Yan, sige, party. Ayan. Medyo nakakapanibago kasi ngayon lang ako ulit bumalik sa pagbablog, no? Nakakamiss din. Pero hindi naman talaga ako totally tumigil. Ah, nagpahinga lang. Ah, syempre may mga inaasikaso tayo, no? Sa buhay-buhay. Shoutout nga pala kay Sir Kenneth, no?
Ano na naman yan, sinasabi mo.
Nag-explain lang ako. Pasalamat dun sa mga patuloy na sumusuporta sa amin, no? Ah, mostly ganito talaga yung content namin eh. Sa ngayon, meron akong ano kasi kaya lang gusto ko surprise na lang yon. Hindi ko pagsasabi muna yon. Secret muna yon yung i-content kong yon. Ah, sa ngayon, ganito muna ulit, ah, buhay pamilyado, no? Dahil alam namin na, yun nga, may nakakamiss sa amin kahit pa paano, no? <laughs> Meron ba talaga?
Huwag kang assuming.
Parang wala, ah. Sabi ni Shi, huwag daw ako assuming. <laughs> Shoutout nga pala sa family namin dyan sa Bacoor, kila Mama Gladys. Ma, huwag ka laging nagpapaaraw dyan. Inom ka palagi ng tubig, no? Saka huwag ka masyado lagi magpapagod. We love you, Mama. God bless.
Wala masabi.
Oh, wala akong masyad-, masyadong masabi talaga. Medyo nanibago ako saka napablangko ako. <laughs> So, ayan. Pero, ewan ko, depende siguro sa oras. Baka magano kami ulit. Try namin to ilaban ulit ng daily.
<laughs> Yung live, tsaka yung live.
No? Ano? Mag-, magbabalik kami ng live sa Facebook. So, sa mga supporter namin dyan, mga nanonood lagi, no? Ah, kulitan tayo ulit tuwing hapon. Pero magsiset up muna kami kung anong oras. Kung anong oras talaga sa hapon.
Pag di lang mainit.
Kasi pag sobrang init, ang hirap kumilos, ang hirap, alam mo yon, parang ang sarap lang matulog. <laughs> Oh, ang hirap. Ah, wala akong masabi talaga. So, ayun na, luto na ang adobo ni Shi. Ito, ito, ito. Look at that.
Tutuyuin ko pa yan. Gusto ko sa adobo tuyo. Okay lang.
Adobong, oh. Adobong may kangkong, no? Sa mga parents dyan, try nyo po itong adobo na to. Iniba namin ng konti, nilagyan namin ng gulay para medyo healthy. Saka merong crunchy na makakagat. No, feeling ko hanggang dito na lang muna talaga tong content na to kasi wala talaga akong masabi ngayon kasi para akong baguhan, no, nakakabalik lang ulit. <laughs> Parang first time lang ulit nag-vlog, no. So, yun.
Dapat masarap reaction niya.
Oh, dapat daw masarap reaction ko para kita sa camera.
Sarap. Gago.
<laughs>
Gusto ko yung ano ah, titirik mata. <laughs> Hindi yan, kadiri naman to eh.
Masarap. Masarap, masarap. Nakakapanibago. Parang may mara, matitikman mo ang lasa ng bawang at tiniktik na sibuyas.
Jungle.
<laughs> Hanggang dito na lang mga tol, no? Ingat kayo palagi. Uh, magdala kayo lagi ng mga tubig pag umaalis kayo.
Alright.
At uh, inom palagi ng tubig, no? So yung sinuggest namin na sunshade is try nyo rin yon kung may budget-budget. three fifty po siya. Um, three by five yung sukat niya. Sobrang haba. Hindi nyo talaga mararamdaman yung init. So yun, welcome back to my...
Mararamdaman naman, pero hindi ganun kainit.
Oh, hindi mo ramdam yung paso. Oh, parang ganon.
Malelesen yung ano.
So yun, uh, ito ang aming uh, pagbabalik, no, sa paggagawa ng content na next year na ulit pag masarap yung ulam, no.
Next year na ulit.
<laughs> Then di naman, basta bahala na si God, no, kung ano ang kagustuhan niya. So yun, shoutout sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Hanggang dito na lang, ingat kayo palagi. Love you all.
Bye.
Bye-bye.